Good morning po sa ating lahat guys. Uh, ayan po yung aking mag-ama. Sila po ay nagpupunla ng
Paminta.
paminta. Ayan po guys ang ano.
Video mo yun ng paminta doon. Kung pinunla na hina.
Ayan po ang ano.
Baka order kayo. Pareho.
Pinunla na paminta. Ayan ang pananim na paminta guys. Pinapa ano muna siya. Pinapasuloy muna. Pinapasuloy muna guys bago siya ita-transfer sa ganito, sa ganyan. Sa agribag.
Agribag.
Yan ang ano. At ito guys, oh, mayroon na siyang ano, suloy. Ayan pa. Ayan ang suloy niya. Yung may ganito na siya guys, o yung tawaging tukang maya. Yan. Pinatransfer na siya sa agribag. Ayan po siya guys, oh. Ang dami niyang mga tukang maya na. Ayan po ang ano. Dito siya guys, oh. Ayan. Pinupunla muna siya bago siya itatransfer doon sa agribag guys. Ganyan po ang paraan ng pagtatanim ng pagpupunla pala ng paminta or black pepper. Baka dito guys, mag, oh, may niniknik na yung aming mangga guys. Hindi lang makangata si Batanguena ring hinog. Ang aray nilaglag ari. Kasi may puno ng mangga dyan, nangalaglag na. Maulan kasi guys, hindi makalabas si Batanguena. At medyo masama ang aking pakiramdam, ako nga ay paos. Yan pala yung aming mga ibon na yun ang isa. Si Krokro. Kukur! Kukur! Yan naman yung aming kalapati na si Homer.
No. Pare po ko.
Ayan, naamik siya guys. Pag, kinu pag an, inaano mo siya na, na ano din siya, naririnig, ginagaya din niya.
Na, pag narinig ang boses ko,
Kukur!
ala, hindi yun.
Ayan guys, oh. Nakita ko na sa inyo guys ko yung paraan ng pagtatanim ng punla. Maulan na umaga sa ating lahat. Ngayon guys ay June twelve, holiday.
What are you selling?
Walang trabaho. Nandito si Batanguena Bisayang Vlogger. Nakaupo ako dito sa may ginawang dampa-dampaan guys.
Yun na rin pala what are you selling, yun na rin ang pulana.
At ako may napulot na nalaglag na Indian, Indian mango.
Price.
<laughs>
thirty.
Uy, paos! Gawa nang ako'y may ano, may sipon at ubo. Kaya kain po tayo ng mangga. Ano guys, oh. Sarap.
Ano description?
Mm. Kami.
Saan pupunta? Na?
Ano niya?
Ako mag-ama yung nagpupunla sila ng paminta.
Ano ba sabihin ko? Okay.
Ano tayo? Maya-maya guys, baka ako nakakain na rin. Kuhain, pipitas ng talong.
If you're selling one hundred twenty.
May labon.
Ask me, if you're selling more than one hundred twenty. Then stop. Hmm.
Hmm.
Ang publish, public din yan ah. Ano? One, one, one,
At turo niya yung talong ng mangga.
Magkano ko sa una?
Ay pa guys, nabitin ako dun sa isa. Ari naman ay ano,
Ano?
manibalang.
Kainin na muna. Eh, ano mo na.
Ayan, magbabalat tayo ng mangga at tayo kakain ng manggang manibalang at maulan-ulan ngayon guys. Hindi ako ngayon makapagpaparang gawa ng naulan. Mahina ang katawang lupa ni Batanguena pag garni ang panahon.
Dami sulo yan.
Basta.
Tapos sabi ng ina, hindi raw nasulo yan.
Ayan, oh, mahaba guys ang balatan ko. Mm. Masarap siya guys. Kain tayo. Hmm? Laglag yun guys. Mm. Ako mamamayong guys, sabi. Ako mamam kukuha ng talong. Mm. Tanim ko dun yung uh, lugon na guys.
Ah, ganda ng baho ni Ulit ka. Na. Ah.
Malikot kanina, hindi. Ito ka? Lima.
Pero guys, yung ano, talong ay aking ilalabon ngayon at aking aalmusalin. Ayan po guys, yung aking, tina aking talong na kinuha. Ay, nilaga ko na siya. Ayan, malapit na siyang lumambot. Ayan po guys, naluto ko na po yung pinitas ko kanina na talong ito. Ayan, binaa ko na bago ko siya nilabon. Tsaka yung pritong galunggong. Kain po tayo guys ng almusal.
Wala mo.
Pero nauna ni Batanguena, kinain ang mangga bago nag-almusal. Taas ako ng paa guys bago kakakain. Kain po tayo ng almusal. Masama ang aking ano guys, pakiramdam. Ako bagay, namamaos.
Dadaan na. Sa box mo ilagay ha.
Wala nang ano. Wala nang... Ganito kasi ako guys, basta pag ako'y sinipon, sama na ako namamaos.
Box yan.
Ang aking talong na bagong pitas.
Alagay ko pala ng papaya yan eh. Yung mga plastic na yan.
Kain tayo.
Tandaan na. Oy. Magkano ba sukal?
Parang malungkot ang panahon guys pag naulan.
Magkano ka nanay ka?
Pag nakaramdam ko kasi pag naulan, parang ang panglaw-panglaw ng panahon.
Tanong sa nanay ha. Huwag ka ikaw.